Daniel Padilla and Kathryn Bernardo.
Pagdating sa career, ang taon na to, or sabihin na natin itong huling buwan hanggang next year, possible na bumagsak siya.
Hmm.
Kahit anong gawin niyang effort, negative.
Wala, makaloka.
Kung makikita nyo, may pagsisisi, pero huli na.
Makikita ba dyan sa baraha kung ano yung mga pinagsisisihan niya?
Una siyang nagsisisi sa pagbibigay niya ng sama ng loob. Kung makikita mo to, ito yung mga babae. Tatlo to eh.
Tatlong babae.
Mm. Itong tatlo na to, ang possible na nagpagulo. Sangkot tong tatlong babae na to. Ito, pupwede ito yung isang nasangkot. Ito, pupwedeng hindi sikat na tao. And then ito, possible na wala sa showbiz.
Yung tatlong babae ito, ano nangyari ba?
Mm.
Bakit nagpagulo sa relasyon nila?
Sa relasyon nila? Cups eh. Flirting, pupwede din.
Hmm. Sa tatlong babae lang yan, meron siyang naging karelasyon.
<clears throat> Sa cards, oo.
Ay, may nangyari?
Meron. Sa baraha, oo.
Maraming beses.
Ito ay sa ibang lugar.
Hindi sa Pilipinas?
Maaaring hindi sa Pilipinas. Sa maraming beses na tinanong mo, ang sagot ng baraha ay oo. Kasi ni yes or no ko siya eh. Pupwedeng yung isa nangyari sa abroad, pupwedeng ito nangyari dito.
Dito?
Kasi tatlong babae yung tinukoy niya eh. Hindi naman natin mapapangalanan yung tatlong babae.
Hmm. Meron ba kayong karelasyon si Daniel Padilla?
Sa baraha, oo.
May karelasyon si Daniel Padilla. Nakikita ba dyan kung ano yung itsura ng babae?
Dito kasi Knights of Cups ang lumabas eh. So meaning itong babae na to, liberated.
Hmm. Ongoing pa rin sa kabila ng magulong sitwasyon.
Hmm.
Oh.
Protektado eh.
Yung babae?
Oh, kumbaga may isang matandang babae, sabihin na natin na kumukonsinti.
Kaninong side?
Maaaring sa babaeng side to.
Nalaman ba ni Kathryn ang lahat-lahat na nangyaring yan tungkol sa tatlong babae?
Hmm.
Inamin din ba niya na may karelasyon siya dyan sa tatlong babae?
Pwede.
Alam pala lahat ni Kathryn Bernardo ang nangyari.
Hmm. Hmm. So dito sa card sa huli, ang kanyang twenty twenty-four, and possible na maging problema dito ni Daniel next year is pera.
Kamusta yung relasyon ni Daniel sa kay Mother Queen sa nanay niya?
Okay naman sila. Masaya naman.
Alam ng nanay niya ang mga problema ni Daniel.
Hmm.
Nasabi niya lahat ang problema, ang dahilan?
Pwede. Sabi niya lahat.
Matagal na ba talaga to? Itong hiwalayan na ito?
Maaaring ito yung finale. Siguro ang matagal sa kanila is yung space.
Nakakalungkot pero dapat natin tanggapin. Eto na, Kathryn Bernardo.
Kung babasahin ko tong cards na to, masakit sa kanya ngayon, may pera kasing involved eh. Parang siya nga ang naghahanap ng pera. Ito yung unang cards. Sa tulad na sinabi ko, nasasaktan tong tao na to.
Bakit siya nasasaktan?
Po pwede ang reason nito is yung pinaghirapan niya is possible na hindi niya makuha.
Ang ibig mong sabihin, ang pera ni Kathryn Bernardo ay nasa ibang tao?
Maaari, may pera siya dyan na malaki.
Malaking-malaking pera. Sino ito? Kanino connected tong babae?
Hindi at maaaring malapit sa kanya. Pwedeng manager, pwedeng yung nag-aayos sa kanila, sa love team nila.
Hala.
So kung iintindihin natin yung baraha, parang ang concern na lang niya ngayon is yung pinaghirapan niya maibalik sa kanya ng tao na to.
Na malapit sa kanya.
Mm-mm. Ngayon, sa pangalawa, ang feeling niya dito, naloko siya buong buhay. Parang ang feeling niya, ngayon na, is mali lahat.
Maling nagtiwala siya.
Mm-mm.
Ang iniisip ko ngayon, sino kaya itong taong ito na malapit sa kanya?
O pwede din siyang mag-stand as magulang. Depende kasi sa sitwasyon nila yan. Kung ang pinagkatiwalaan ba niya ay magulang ng dati niyang boyfriend, manager nila. So, pwede yan sa ganun.
Ah, so may kinalaman pa rin ito sa relasyon. Sa relasyon niya.
Mm. Sa relasyon nila.
Ay yung love life niya, dead man na ba siya?
Sa ngayon kasi nasa stage siya ng ano eh, nagre-recover. Binubuo niya ngayon yung sarili niya. Yung mga panahon na parang nag-evolve lang yung buhay niya sa iisang tao. Ngayon ini-enjoy niya.
Ang pagiging Pero ito ha, mamo, dito ako naiintriga dito.
Mag-isa.
Ito nga yung babaeng humawak ng kanyang finances.
Mm.
Nagastos ba ang pera?
Nakita mo, justice ah. Hindi magsisinungaling yung cards.
Mm.
So, justice ang lumabas. So, pwedeng itong sitwasyon na to, mauwi dito.
Demandahan.
Mm.
So mamimili na lang tayo at mag-aabang tayo kung ano ang demandahan at kung sino ang idedemanda.
Ikaw nang mangyayari. Correct.
Magkakaroon ba siya ng maraming project?
Mas magiging maayos siya next year. Mas marami siyang matatanggap na project. Mas maraming artista ang magkakaroon ng interes sa kanya. And dahil dito, sa pangyayari na to, dito natin siguro makikita yung bagong Kathryn.
Mababawi niya kaya yung pera niya?
Maibibigay naman. I think hindi yung halaga na hinihingi niya or hindi yung talagang buo.
Hindi maibibigay ng buo. Hmm. Posible ba magtambal sila ni Alden Richards?
Uli? Pwede.
Soon?
Hmm.
Eto pa, lilipat ba siya ng mag-handle sa kanya? Yun ang tanong.
Oo.
Lilipat na rin siya ng network.
Oo.
Hmm.
Possible sa isang taon magkakaroon ng suyuan.
Anong mangyayari?
Wala na siya eh. Matatag na siya doon at that time.
Wala nang balikan.
Wala nang balikan. Siguro mas pipiliin muna niya maging single ng ilang taon. Uh, focus muna siya sa hanap buhay. And then sa mga susunod na taon, possible ang pagdating sa kanya ng isang lalaki. Maaaring itong lalaki na to ay kilala niya na. Pwedeng ito ang magpatibok ng puso niya.
Nakausap ba niya ang mga babaeng lumabas sa baraha? Meron ba siyang kinumpronta?
Wala.
Ang bait niya, no?
Mm.
At meron ka pa ba dyan, mamo? Itodo mo na yung baraha mo.
Itodo na natin.
Ayan.
Medyo malaking trauma sa kanya yung nangyari. Pero pagdating sa future, magkakaroon siya ng maayos na family, uh, makakasama niya yung tao talaga na magmamahal sa kanya. Kung ikaw ay may business or kung ikaw ay artista pa rin, mas lalo siyang magniningning.
Ang galing. Ang ganda ng